Good morning guys. Ah, ngayong umaga ano, ah, mag ah, ano tayo ha, handa tayo ng mag-aabang tayo nitong, kita nyo, mineral water. Gagawa ulit tayo ng mga ano natin, mineral tub para sa ano natin to, dun sa mga guppies natin. So dapat ang gagawin ko sana nito puro pahiga para medyo mas maano yung nilalangoyan nila. Kasi hindi naman nila kailangan yung malalim na ano eh, tubig eh. So mababaw lang. So since isa lang kasi yung rito yung may takip, binigay lang ito ng kapitbahay, walang takip itong dalawa. So patayo na lang natin na ano gagawin. So hatiin lang natin sa kalahati. Kasi itong abang na to na ano, bali ang purpose nito, pwedeng pang breeding na pair at saka para sa mga ano, ah, <coughs> mga fry natin na guppies. So, kalahati lang. Kaya kalahati lang natin yung ano nito, ah, putol. Tapos mamaya pag nagluto, abang ko na lang kasi ilalagyan ko ito ng overflow. Tsaka muna natin na C B U.
<coughs> Sila kayo, nakakati naman yung ating lalamunan. So ayan guys, so tama na yung babaw niya. So at least ano lang to, mga uh, seven to eight inches lang yung lalim. So tama-tama lang siya. Para sa mga fry at saka sa ano. Kung mag-breed ka ng uh, isang pares o trio, tama lang sa ano, sa mga ganitong kalalaki na lagayan para mas mabilis sila makakapag-mate pagka ano, gusto natin magparami. So mamaya ilalagay na lang natin rito ng cover to para <coughs> kasi nasa open sila natin nakalagay para pagka umulan <coughs> hindi tatal hindi sila lalabas dito. Pag umapaw man, hindi aano yung tubig. <coughs> So ayun guys, hindi ko na tapusin. Natin ko na muna to. At uh, mamaya, eh, butasan na lang natin. Tapos mamaya pag na ano natin to, gawa tayo ng video pagka naando na tayo sa may mga isdaan natin at lalagyan na natin to ng mga stock water. So maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless. Happy fish keeping.